Isang person deprived of liberty o PDL ang nakahanap ng kalayaan sa pagpipinta. Ang kanyang mga obra, malayo ang nararating sa labas ng rehas. Ang kanyang kwento sa report ni Mondi Lopez.
For today's video, gawin natin makulay ang weekend nyo. Paano? Ipiflex ko ang isang pintor na nakilala ko. Pero itago na lang daw natin siya sa pangalang Prince, 25 taong gulang. Isa si Prince sa mga talentadong persons deprived of liberty o PDL. Nasa loob man ng kulungan, sa napiling sining, nararamdaman niya ang kalayaan.
Nalilibang po ako and then natutulungan ko po yung sarili ko na maalis po yung stress.
Kita niyo naman ang kanyang mga obra. Mapahayop, superhero, pati ang iba pa niyang art piece o talagang detalyado.
Natuto po ako nung high school po ako, third year high school po. Then sa pakikinood ko po sa mga magaling na artist sa school po namin.
Paborito ni Prince na gamitin pangguhit ang acrylic na pintura. Pero sa 6 na buwan na pagkakabilanggo niya, ang kape na pampagising, ginagamit na rin ni Prince na pangpinta. Ang hinalong coffee powder sa tubig, nagbibigay kulay sa portrait na kaibig-ibig. Coffee painting is waving. At ang greatest dream ni Prince para sa kanyang mga masterpiece.
Gusto ko po siyang sanang mapunta sa isang art exhibit po. Gusto ko po sanang maibida yung painting ko doon.
Claim mo na yan, Prince. Lalo na't pinatunayan mo na hindi hadlang ang rehas na bakal para ipagpatuloy ang iyong pagpipinta. Heto pa, ang mga obra niyang nagagawa, ibinebenta ng mura.
Pag may naibenta po kami na kanyang ipininta, 60% po nung kita noon ay mapupunta sa kanya at ang 40% po nun ng kita is mapupunta naman po sa fund ng aming Welfare Development Unit para po may pang-supply for the materials and other programs po.
Kaya naman kung bet mo ang painting ni Prince, huwag mahiyang mag-mine. Pwede rin magpagawa ng portrait o magpa-paint ng sariling design. At ang mas nakakabilib, may ultimate goal ang bawat lapat ng brush ni Prince sa kanyang canvas. Malaki ang ambag nito sa livelihood programs ng San Juan City Jail Male Dorm para mabigyan ng pagkakakitaan ang ating mga kapatid na PDL.
Sa ating mga PDL, ang layunin po ito ay makatulong sa kanila, mga kanilang pamumuhay, sa loob at sa labas. Kung sakasakali pong lumabas na sila, mapagpatuloy po nila ang kanilang mga talento.
Teka, dahil nandito na rin lang naman ako, drawing tayo!
Nandito tayo ngayon sa San Juan City Jail Male Dorm. At para mas lalong sumaya ang ating weekend, aba, ang jail warden, <laughs> hahamunin natin, Sir Ronnie. Napakiramdam ko, <laughs> kinakabahan siya. First time niya rin mag-sketch, sabi niya sa akin, sa hamon na ito, sir, tingnan nga namin, <laughs> ginawa ng PDL nila, napakagaling. Tingnan namin kung medyo makakahawig namin yung napakagaling na painting na to.
Medyo hawig naman siguro, no? Parang si Baby Turtle.
Galing din ni Sir, ha? Sabi nga nila, ang sining hindi ekspresyon lang. Inspirasyon din ito para patuloy na lumaban. Mondi Lopez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.